Ang Presidente Leni Robredo, ang Presidente Leni Robredo.
Uy, teka lang, videographer. Nabasa nyo ba yan? Nabalitaan nyo ba yan? So, ayan nga mga batang helmet. Yan kasi, naghahanap pa kami ni Videographer ng mas reliable na source.
Gobyerno ang tapat, angat buhay lahat.
Para ma-confirm talaga natin. Kasi yan nga yung nagsisirculate ngayon sa SOCMED na nagpahayag daw or parang yung ano ba, yung bigla ang chika-chika lang kasi na yan yung parang isinagot or nasabi ni Mayor Leni Robredo hinggil nga sa pagtakbo sa 2028.
Mm. Mm. Mm.
Pero kasi yung nilabas nating video na sabi nga niya sa Naga muna siya kasi kung luluwas pa siya ng Manila for the rally, hindi, it's a no-no.
Oo.
Kasi nga, ang dami pa dapat ayusin na programa or problema sa Naga. Yun yung about sa rally.
Mm.
Pero kung yun ay patungkol naman sa pagtakbo sa 2028, kailangan talaga natin ng mas reliable na source. Pero yun nga kasi nagsisirculate.
Mm.
Pero comment nyo na rin mga bata helmet kung ano yung saloobin nyo if ever man na totoo yan.
Gobyerno ang tapat, angat buhay lahat.
Pero ito
Leni Robredo, ano?
lang, videographer. Natatandaan nyo pa ba nung sinabi ni VP Leni or ni Mayor Leni Robredo during the campaign ni Senator Bam and ni Sen Kiko na, ang sabi niya, videographer?
Mm. Walang mangyayaring 2028 pag hindi natin naitawid ito. Eh, Mayora, naitawid, nanalo.
Nanalo. Oo, di ba? Kaya nga nung nanalo si Senator Bam and si Sen Kiko, ang dami talagang mga nag-post sa internet na, ano na, Mayor Leni, kasi nagawa na namin yung assignment namin.
Oo. Ano na? Oo.
So, naitawid, di ba?
It's your turn.
So, abangan natin. And kung matatandaan nyo mga batang helmet, during the national election noong 2022, nung campaign, di ba nga last minute na rin nag-decide si Mayor Leni Robredo?
Mm. Mm. Oo.
Oh, kasi nga wala, nakipag-usap na siya sa lahat halos kung sino yung pwedeng as one tayong tatakbo.
Mm.
Eh wala nga, di ba?
Oo. Eh, wala nga. Gusto nila sila.
Eh lahat kasi ng mga nandun, kurap. Siya lang yung bukod tanging hindi kurap.
Ay, gusto kasi nila sila, sila, sila.
Oh. Oo, sila. Lalo na isa dyan, di ba? Si Pandesal.
Oo. Yung withdraw. Eh, di mag-withdraw ka.
Ayun, naulat siya. Pero ayun nga mga kabatang helmet.
Oo, that's...
Oh, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan sa statement na yan. Ha?
So, anong isipin natin ngayon?
Kung, oo.
Anong i-expect natin ngayon?
Ah, basta ako umaasa pa rin ako na, syempre, oo.
Last minute. O, aasa pa tayo. So, let us prepare. Angat buhay lahat.
Kasi di ba mga kabatang helmet, Sabihin na natin na 2028 pa yung next election.
Ah.
Pero kasi, mabilis na lang yan eh.
Mm.
Magto 2026 na nga eh.
Oo.
Ilang linggo na lang. Pero ayan nga mga batang helmet, ang magagawa lang talaga natin ay gawin natin yung assignment natin ngayon, yung trabaho natin ngayon na makulong talaga na tamang kurakot.
Oo.
Ha? Yun ang assignment natin eh.
Oo. Tsaka mag-iipon na akong pera para sa pink ribbon.
Ha? Pink ribbon?
Oo.
Ah, mag-uumpisa na tayo ulit. Mga abonado for Leni.
Oo. Yung gagawa ng abonado for Leni.
Uy, mega love shout out, Bichuga Per, sa mga bikers for Leni, especially kay Supremo Sosimo Porte, Bichuga Per.
Yes. Si anong pangalan?
Si, ano, Supremo Sosimo Porte, Bikers for Leni yan.
Bikers for Leni.
Alam niyo mga bata helmet, may history kasi yung pink ribbon. History dyan, sa pink ribbon na yan. Dapat kasi talaga blue. Kasi yun ang favorite talaga ni Mayor Leni Robredo, blue.
Mm.
Ang nangyari, wala na nga daw kasing blue ribbon nung time na yon. At oo, kaya naging pink dahil nga dito sa mga Bikers for Leni, especially sa pamumuno ni Sir Supremo Sosimo Porte nga, Bichuga Per, na yung pink ribbon na lang ang meron sila that time.
Mama mo blue. Mama mo pink. Oo.
So, yun ay tinali nila sa mga kapunuan, sa mga poste.
Oh, yun lang yung available.
O, kaya naging pink po. O, di ba matatandaan nyo, naka-blue si Mayor Leni nung nagpahayag siya na tatakbo siya bilang, ano, presidente.
Mm.
O, kablu siya no, pero syempre may pink ribbon.
Mm. Ah.
Pero ayan nga mga bata helmet, o basta, comment tayo dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe. As always. Sabi ko sa buhay, helmet din na mo, keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Gobyernong tapat.